What's up mga ka-dragon? Hello! Long time no see. Hindi guys, ah, for, ah, mag-ano kami ngayong gabi, mag, ah, overnight kami sa Daraitan River dito sa Tanay. So yan, inaantay namin yung aming mga kasama. Dahil kami nagkahiwa-hiwalay. Naabangan namin guys dito yung aming kasama. So yan, namili muna kami ng babaunin. Tsaka mga prutas-prutas.
Ang
Ayan mga ka-dragon, nandito na kami sa Daraitan River. Ayan, ginabi na kami guys kasi biglaan din tong aming plano. Alam mo naman pag biglaan, wala sa oras. Yun. Ang ganda pala siya dito sa gabi. Maraming mga maraming mga nag-overnight. Yan, dito tayo matutulog bukas.
Liligo kami rito. Rito.
Oh, ayan siya sa gabi dito. Maraming tao. Ayan. Dito tayo guys mag-ano, magtatayo ng tent sa harap. Ito siya guys, oh. Ayan mga ka-dragon, nag-set up na tayo ng ating tent.
Oh, magpa-picture ka, magpa-picture ka.
May brali mo at nakasunglass ka.
Favorite, na ganito ah. Nahuhugot pa talaga ito.
<laughs> Ayan.
Saan nahugot pa talaga ito?
Bali, ano, kaka-order lang namin to sa Shopee. Thank you, Shopee. Oh.
Kaya, nahugot pa talaga ito. Yung pam na kuha ba yung pam?
Mas feel mo kasi yung, ano, yung overnight kapag may mga tent ka, ganyan. Tapos ito lang yung ilog guys, malapit lang. Dragon, bali ngayon pala kami magluluto ng aming dinner. Yun, late na yung aming dinner. So yan guys, magluluto tayo ng uh, sinigang na lechong kawali. Diba? Kakaiba na naman. So yan guys, bali, ano, dito na rin kami matutulog, magpapalipas ng gabi para bukas ng umaga ay ano, pwede nang maligo ng madaling araw. So sabi nila yung tubig daw pagka madaling araw, maligamgam. Maligamgam, may mainit na tubig. Check natin ang ating sinigang.
Ay, nakatulog ba si Kuya David kanina? twenty minutes kanina. Ang hirap pa naman pag parang lutang ka.
Sarap.
Time check tayo. Anong oras na? Alas diyes na?
Ano oras na ba? Ano, kanino ba ito? Hindi na mabuksan na. Anong oras na ba? Kay Bibang ito? Wala yung oras. Ano, bata.
Yes.
Akin kakain na tayo.
Yay! After five years, kakain na kami. Ayun.
Isang, isang burana.
Pahinga, pasok nga po ng sabaw.
Ah, wala pang panalangin nga.
Hoy, hindi kayo nanalangin.
Oo nga, wala na nasin. Oo. Sabaw, sabaw. Si K J L ang
Oh,
Mamaya na, mamaya na.
mananalangin.
manalangin muna.
Si K J L ang mananalangin.
Manalangin muna kayo. O, pikit.
K J L. Fire.
Ha?
Yes, bonfire.
Yan, maglalagay tayo guys ng ano. Gagawa tayo ng bonfire.
Layo-layo ninyo rito, oh. Layo-layo ninyo rito, ah.
So, ito yung aming tent, dalawang tent.
Di yan.
Layo-layo ninyo.
Iwain ni Papang eh, binibibo.
Ma, ano kasi malamig.
Ang video ting ibinibibo.
Malamig yung hangin niya, kaya papainit muna tayo.
Layo-layo ninyo rito. Inyo.
Ano? Yeah.
Layo mo pa. Rito ah.
Ayan.
Dito ah. Maamoy yan, tangay.
Pagka nilalamig tayo, lalamig natin yung center ito. <laughs>
Oh, basa ito ah, basa hindi pwede.
Basa dyan!
Ang layo.
Ala, ang ano natin ka eh, kunin ninyo yung bubong natin.
Oh.
Ano mataas ang
Eh, basa to.
Ba't kinuha niyo na kasi nakatayo eh.
Oh!
Baka mapagalitan eh.
Ano yan?
Hindi, meron nga. Diyan ko nga kinuha yan.
Wow, sayang.
Nagtanong pa nga eh.
May posporo ba kayo?
Mamaya na itong ano.
Mamaya na yan, mamaya may apoy na.
Ganito.
Kita ba sila? Pati
Hindi kita si Mami. Hinarangan ni Daddy.
Oo, kami mo, kami na.
time lapse ba yun, sa? Sa time lapse ba yun?
Hindi, video daw. Sabi ni Mami, video daw.
Ah, time lang maganda.
Mamaya, tapos mag ano ka. Sige, time, eh, ano mo na.
Time slap.
Oo.
Time slap.
Para kami noon.
Dance lot. Ay, putay.
Ay,
Ibo na.
Yan, may ritual.
Ay, video. Video.
Pampalakas daw ng apoy.
Ako pangit, ikaw si Akila na. Sabihin ko, pangit, ikaw si Akila. Pangit. Pangit. Si Akila.
Sige na tayo, tinan niyo, lumalakas sumayaw kayo.
Si Akila.
Hila pati paa.
Akila.
Akila pati paa. Pampalakas ng apoy yan. Ayan mga ka-dragon, matutulog na tayo. Dito ang girls. Dito naman ang mga boys. Kami ni Richie ay doon kami. Bahala na kung anong klaseng tulog. Ayan, bukas aagahan nating ano, gumising para tayo makapag swimming ng umaga.
Baka ginawin yung anak mo.
Buhay na buhay itong ano na ito, itong ilog na to sa gabi. Napakaraming ilaw. Ay, ito, itong mga nakikita nyo ilaw yan guys. Puro camp yan, ng campsite. Yan, lahat yan may mga kanya-kanyang pangalang itong mga yan. So dito lang kami banda sa may kabila kasi wala nang, wala na kaming makuhang slot dito sa mga camp. Puro ano na, occupied. Next time na lang siguro kasi biglaan tong aming lakad. So ayan mga ka-dragon, matutulog na kami. Good morning mga ka-dragon. Ayan. Tinanghali na kami ng gising. Oh, ang ganda ng aming background oh. Yan yung Mount Daraitan. Ayun ba yung ano, Che? Sierra Madre?
Ulap nga iyan! Oh! Oh, hanapin mo yung ulap.
Mm.
Ayun lang, oh, tsaka ayun lang.
Ito yung aming ano, paligid.
Guys, we're here at Daraitan kagabi pa. Malamig lang.
Ang lamig. Yan guys, napapaligiran kami ng ano, ng bundok. Parang ito yung ano, yung Sierra Madre, yung yan yung mataas na bundok na yan. Sierra Madre. Kaya maginaw. Dito tayo maliligo mamaya. Mahaba itong ilog na ito guys. Ayan. Paikot. Linaw naman yung tubig. Ayan. Kaya lang pagka ano dito pag araw, loaded ang ano, maraming naliligo. Kaya mamaya doon kami banda sa ano, sa dulo. Mas maganda raw doon sa dulo. Ayun, malalim din pala oh, noon ah. Sa may ano, hanging bridge.
Maganda po yung lalim, ah.
Oo, wag kayo doon sa dulo. Baka ano doon. Lagpas tao na. Dito lang kayo sa malapit.
Pinupulikat ako.
Good morning, Lucho!
So here. Lamig rito. Pag tumagal-tagal. Sige, dito tayo.
Paano ba tayo maliligo nito? Ang lamig. <laughs> Sabi, sabi maligamgam raw yung tubig.
Walang lamig-lamig sa akin.
Parang, parang hindi kami makakaligo ng ano ah, ng umaga. Mag-aantay tayo ng ano, ng araw para hindi masyadong, nako, parang hindi kaya itong tubig na ito.
Oh, ligong-ligo ka na balot yo. Ha? Kape tayo guys. Mamaya-maya tayo maliligo.
Nahulog.
Parami na, parami na ng parami ang tao. Mamaya ito, puno na ito. Ano kasi, walang pasok, Linggo. Lucio, maligo ka na. Ayan, magluluto, at, magluluto tayo ng hotdog, tsaka itlog, almusal. At syempre, coffee. Lamig na lamig si Lucio, aba.
Goli, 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 lengga.
Dami po. Saan kayo mag-ano?
Ayan.
Magkakape doon lang sa may tubig?
Oh, maganda ron, oh, umupo. Sa may, ano, batuhan.
Buhatin niyo isang lamesa roon ha.
Tubig.
Labas. Ay, buhatin niyo isang lamesa pa yung Akin yan.
Masarap pagkape at malamig.
Para maganda pagkain natin mamaya.
Mm-mm.
Mami, tubig.
Okay. Ayun, ate Nina.
Mamaya lang ito, marami ng tao.
No, san-san lang naman ang damit.
Ayan.
Hindi naman raw ah.
Sinangag sa umaga.
May tago ko bang Sprite? Ano, narito ang Sprite ate Jo.
Mm-mm. Mamaya natin lulutuin. At baka maubos. Bagay nakapagkape na tayo.
Hmm. May tasty pa naman.
Mga ano na. Mm-mm.
Kinakamay ko ate Jo.
Oo, sige.
Linisan ko ang aking kamay. Pag may sobra pa naman.
Ayan.
Kaya sige pa
Mabilisan lang to aming ano na ito. Oh, hindi, hindi prepared yan.
Eh, bigay mo kay Lucio yun, oh.
Eh, si Aquila.
Kain tayo.
Sa kila pala wala si Joshua.
Aquila na lang subukan mo. Tinapay na lang.
Dati ayun nagdata sinto sila.
Ang cute ni O, si E O. <laughs>
Meron akong kutsara.
Hello mga ka-dragon, yan. Pansamantalang ano, ah, uh, anong tawag doon?
Samantala.
Ah, tatakas sa realidad. Charot. Sa ano, sa work-work. Ano muna tayo guys? Relax muna. Unwind. Hindi puro work, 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 work. Ang ganda ng aming background, oh. Oh, yeah.
Ganda. Sea of Cloud.
Mas maganda sana kung tayo sa taas yan.
Sa ano? Next time sa ano kami? Uh, sa Treasure Mountain.
Mas mataas pa.
Sa ano? Sa may Sea of Clouds.
Kitang-kita mo talaga si, si Upload.
Punta natin sila dito, guys. Mga batang naliligo. Ano, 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 ay, ano, Osi, pictorial ka na naman.
Ay, nang bata!
Yan. Ganda.
Hi mga ka-dragon!
<laughs> Mga ka-dragons!
Oh,
Shout out kay Undoy at kay Pepe! Yeah!
Wala
Wala si Undoy.
Ay, naging si Darna.
Yan. Maliligo si Ozzy. Ano, ihagis na lang natin si Ozzy. Ang dami na, oh. Ano, Ozzy, ihagis na na namin. Yan, matao na siya, guys. Matao na. Daming tao.
Malayo na yun, naroon na sa ano.
Pabayaan na!
Yan.
Sabi mo nga ako dyan. Go-floating ako.
Ayan, nag-enjoy ang mga chikiting.
Ay, yung sapatos yun.
Hindi na namin naisama si inang ni Tata, tsaka si Tata kasi ano, mahirapan silang maglakad. Tsaka malamig. Si Tata eh, hindi pwede sa malamig. Mga ano kasi, mga ginaw sa umaga. Yan ay may ubo.
Ano, tanan niya nila?
Pinili nila ko. Oh, yeah.
Pag-ibig!
Tabi-tabi, Akila.
Ano yan, bakla?
Tabi, Akila, tabi. Bambam
Hanggang dulo yan guys, maraming tao.
Papalitan ko nga.
Ayan. Doon sa dulo nito guys, ano, may mga rock formation. Kaya lang, hindi na namin kayang puntahan kasi sobrang layo. Ayun, yun talaga guys, ay, yun yung magandang ano, yun yung magandang spot dito sa ano, sa Daraitan. Yun talaga yung dinadayo dito, yung rock formation na eh.
O kano salbabida yun?
Nandun sa dulo. Oh. Sarap. Ayun si Charles.
Baka mabutas!
Nag-i-enjoy. Mas nakakaano, mas nakaka-enjoy sa ganito kaysa sa dagat kasi ano, delikado sa dagat. Dito, dito kasi eh, mababaw lang yung tubig.
Di yata marunong si Jerry. Marunong ba naman si Jerry?
Oh. Pag sa dagat kasi papalalim. Na magpapaagos ulit sila.
Huwag mo yan yung pad mo, sasabit. Itaas mo ng konti. Tayo, tayo, tayo.
Ang linaw ng tubig. Parang nasa Mindoro rin eh. Kaya lang tong ilog na to malu, ma, ano, malawak. Hindi katulad sa Mindoro eh, ano, may part lang na mababaw. Ito kasi marami, mal, mal, luwang yung ano, yung mababaw. Ang ganda ng view eh. Ang, ang ano ni Tiba, <laughs> ang bigat.
Nyari, ang bigat ni Ibom.
Hindi, tawagin tayo!
Ay no!
Ayun, oh, ayun!
Woo!
Daddy, ganyan na lang tayo. Daddy, ay ate, oh, tawagin tayo. Sabay nakaganyan tayo.
Oh, di ba? Nag-enjoy.
Ano, ano?
Ano? Ayaw ng umahon. Kila.
Hello, hello guys!
Hello, mga ka-dragon.
Hello! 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 Hi, mga ka-dragon! Oh, eh, eh, eh!
Ngayon lang yan.
Nami kapit ni
Bukas, back to reality.
May blessing pag-uwi.
<laughs> May pasok.
Sabi ni Daddy.
Ah, picture naman tayo. Luluto tayo ng... Anong lulutuin natin, Kila? Kila. So yan, kakain na tayo ng pananghalian.
Kanin. Kamatis na may ikot.
Tayo.
Ano, Kila? Gutom ka na naman.
Kan kanin toyo.
Yan, may premyo. five hundred. Oo, oh, five hundred na suntok. <laughs>
Ano? Eh.
One, two, three, go. <laughs>
Ang lakas! Ang lakas ni Titi.
Oh, sino? Oh, five hundred.
Kuya Bobby.
Oh. Che, oh, sinong, sinong tatalo sa, ano, sa panalo?
Alaska.
Sa Ginebra. Ano, walang, ano, walang, tawag dito, hahamon. Wala, mahihina kayong mga bata kayo. Oh, ito, oh, Che, sige nga.
Kanina.
Kayo ni Bande.
Ay, talo ko.
Ay, hindi, malay mo.
Talo ko na ka ba?
Oh, dali, ah, five hundred.
May injury pa ako rito eh.
Joke, joke. five hundred na ba to? <laughs>
Kaya.
Yan, kain naman tayo ng sopas. Pang, ano, pangpainit ng katawan. Yan, pauwi na ang mga itik. Oh, pauwi na tayo. Yay! Back to reality. Ang ingay. Bye mga ka-dragon. See you next vlog.